Welcome to Paradise, Exploring Dao Falls in Island Garden City of Samal. For this episode, we're taking a dip in paradise. Ako ay labis na excited na ibahagi sa inyo ang aming adventure sa Dao Falls, isang nakatagong hiyas na nakatago sa puso ng Island Garden City of Samal, na 15 minuto lamang na ferry ride mula sa Davao City. Handa na ba kayo para sa isang magandang tanawin na makikita habang tayo naglalakad sa sariwang berdeng kagubatan? Lumanghap ng sariwang hangin sa bundok? At madiskubre din ang kagandahan ng cascading waterfalls. Pwes, samahan niyo kami at tayo ay lalangoy din sa malamig at malinaw na tubig at mag-e-explore sa paligid ng kalikasan. Magpapahinga sa katahimikan ng kamangha-manghang lugar na to. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo at sumama sa aming paglalakbay patungo sa paraiso? O ano? Tara! Let's go! Ayan, what's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog na naman po ang gagawin natin ngayon mga boss. And for this time, andito tayo ngayon sa Samal Island. Kasama ko pa rin si, alam niyo na kung sino yung parati kong kasama ito, Jella Cochero. <coughs> Ayan, time check is already <coughs> yan, it's 7:25 in the morning and dito kami ngayon sa Samal mga boss, particular sa may Peña Plata. So pupuntahan namin yung sikat na paliguan dito na Dao Falls. Kaya kasama namin si Ivan. Ayan, siya yung magiging guide namin. Ayan, so support local ta. Kailangan tayo mag-guide kayo, takatuod. So tara. Sa mga 5 minutes lang lakaw, diri. So park lang namin, 20 pesos. And then ito na. Ngayon siya mga boss. So pakagi sa mga balay-balay before ka makaadto sa Dao River or Dao Falls. Kaning Dao River, sumpay ni siya sa Hagimit, di ba?
Ah, sir. Ubos rin sa gimit, sir.
Ubos sa Hagimit. But temporary close. Temporary close karon ang Hagimit kay ngano man.
Renovate mo siguro, sir.
Okay. Morning.
Sino ba si Jay?
Dagat.
Okay guys, so mao na ni. Kita na nimo, doon lang kayo mga 2 to 3 minutes. Naraman sa daplin ang Dao River. So ang atong atuan is yung liguanan gyud niya mismo kung daghan kayong maligo ba. Tara. Alright mga boss, so dito ka so registration entrance fee is 20 pesos na address yan, no? Ano? Pangalan gini mo guys?
Diyan, diyan.
JR. Yan, kita sa kauban.
James.
James. Yun. Tigo sa mi.
Ano sir, pangalan sa vlog mo, sir?
Dala dala.
Ako lang i-follow ba?
Alright. Sige, salamat. So tara. Tara. So, morning Dao 3. Ban. Morning Dao 3.
Ano sir? Ito sir, baka gusto nyo ma-picture din sir ba?
Sige, sige, picture. Dun. Ay, dito picture. Ito, tama no?
Oh, dyan kayo sir.
Yung tama ng sinag ng araw.
Ah, oo, sige.
Sleep easy, rest, rest in peace. We'll still sing of thee. So sleep, sleep easy. Run, run freely. Fields of deep green.
Okay mga boss, so bigyan ko kayo ng trivia. Bakit nga ba ito tinawag na Dao Falls? Kasi nga, may nag-iisang nag-survive na Dao Tree. Yan o. Yan yung Dao Tree. Kaya ito tinawag na Dao Falls or Dao River. So, sa napakalaking ektarya nito dito sa may barangay Kawag, nag-iisang Dao Tree na lang yan. So kaya ito tinawag na.
Centennial na?
Ang hindi na rin. Ewan ko kung naging centennial na yan. Pero nag-iisa na lang talaga yan nag-survive na Dao Tree. Kaya ito tinawag na Dao Falls or Dao River. Let's go.
You will live on
Alright, this is it mga boss. This is the Dao River. Ayan. So parang nagkukulay asul or berde ba? Ewan ko kung ano yung color correction yan. So napakaganda mga boss. Kaya nga siguro parang sobrang clear ng water kasi napalibutan ito ng mga limestones dito mga boss. Ayan. So may mga lamesa, pwede nyo yung rentahan mga boss kung gusto nyo maligo dito. Ayan. So pila ba na siya te? 200. So kung pupunta kayo dito mga boss, ayan. May mga parentahan din ng mga tables and chairs dyan. That is 200 pesos. So tayo tayo dun sa kabila. Meron daw ano dito eh. Ambakanan na lalo mga 9 to 10 feet. Try natin dun. Tara, let's go. Ajay!
Sleep, sleep easy. Rest, rest in peace. We'll sing, sing of thee. So sleep, sleep easy.
Oh, ganda. Ganda. So modern na ilalom na park. Dire. So, yan, minsan lang ito mga boss, walang masyadong naliligo. I think tapos na kasi yung bakasyon eh. So meron doon, maganda doon eh. Nasa gitna ng ano, lagyan ng table sa gitna ng river. Alright.
Galing, ganda dito mga boss. Ito, so kung aakyat tayo dito, ito na yung may malalim na parte. Sabi nila nasa mga 8 to 10 feet na yung lalim niyan. Ang ganda. Kaya siya nagaganyan yung kulay kasi parang limestone siya eh. Kaya siya naging medyo maputi yung kulay ng ano ba. Ayan. Galing. Try natin tumalon dyan. Whew, excited ako. So akyat pa tayo konti mga boss. And itong fence na to mga boss, parte na to ng property ng
Pero tataman, sir. Sir, tataman. Ito, pwede dito.
private na to dito. So, ito pangalan sa resort?
Diretso, diretso.
Virtue Quest. Ayan. Search nyo sa Facebook mga boss kung ano yung Virtue Quest Resort. Napakagandang resort niyan mga boss. Meron niyang napakalaking swimming pool. And then may parte din yan siya na pwede maliguan na part ng Dao River. Ganda. So ito na yung dulo kasi private property na yun doon. Paakyat doon. So dito na lang tayo. Hanggang dito na lang tayo mga boss. So, try natin maligo dyan sa baba. Tara, let's go. Alright, so try natin yung Dao Falls. Tara, talon tayo mga.
Naalala niyo mga boss, yung nag-viral sa Facebook na giano ni, gibakho ni diri. Ilan ang gitabunan dati daw, sabi ni Ivan, oh, sabi ni Ivan kana ambakanan na sa lalom siya na part kani wala siya diri dati. So kaya siya nagkaganito, hindi walang ganito dati. Bato-bato na siya. So gihimo simento, gitabunan, mo ay nahitabo. Wala daw sila kabalo pod sa rason mga taga diri nganong gi tambakan na diha. But nevertheless, murag ni gwapo man pod ang outcome sukad na gitambakan to dito. Alright. Laag mo diri mga boss. Kung mulaag mo diri, na lang si Ivan. Yan, pangitaan niyo si Ivan. So katong wala pa katuod og Samal, ang padulong diri, baybayin niyo lang yung papuntang Peña Plata. Okay, pag makarating na kanyang Peña Plata, sentro ng Peña Plata, namoy magian na bridge. Unahan lang gamay sa bridge na ay dalan paubos. So mangutana lang mo asang Dao Falls, pangita lang gyapon si Ivan. Sa Ivan ang bahala sa inyo padulong diri. Okay, so na mga marentahan diri ng mga tables na mga inana. That's 200 pesos and then nandun. So nindot lang kay naka-timing lang gid mi na wala jud kay tao diri, which is nindot kayo kay kami lang, kamay lang pud kayo. Swerte. Akala nga namin kasi today is Sunday, then maraming tao. But fortunately, tapos na din kasi yung bakasyon. So nagsiuwian na yung iba. So yung mga naliligo na lang dito, yung mga typical na nag-adventure na lang kapag linggo. Yan. Alright mga boss, so natay mga amigo diri na taga Davao gyapon, para na taga Davao. So yun.
Hi guys! Baboy tubig guys!
So first time po nila mag Dao Falls mga boss.
Yes, first time.
Alright. Yan yung grupo sa taas. Yan yung grupo kanila.
Ayan o. Pataptop.
Ambak na mo da, gwapo da, lingaw. <laughs>
Thank you.
Ayan mga boss, so pauwi na sana kami ni Jay Lacochero. Sa di inaasahang pagkakataon mga boss, nagkita kami ni Alger 150. Ayan. <laughs> Yung mga taga-Samal na followers ni Alger, ito, nagkasama na kami mga boss. Hopefully, maisuroy mi ni Alger dito sa Samal. And yun, samahan nyo kami sa gagawing adventure. So tapos na kami dito sa Dao Falls. Ang pupuntahan naman namin next is yung Thunder Forest. So yun, sabayan nyo pa rin kami sa aming gagawing adventure today. Tara, let's go. So alright, pauwi na kami ni Jay mga boss, kasama si Alger 150. And maraming katropaps pala si Alger dito. And thank you so much, Dao Falls.
Picture muna, picture.
And babalik kami sunod dito at siguro kasama na yung ibang kasama namin dito, Team Adventurer. So maganda talaga dito mga boss. And time check, it's already 9:20 in the morning. And then dumadami na din yung mga bisita dito na pumunta sa Dao Falls. So kailangan na tayong umalis and proceed na tayo sa next destination. Tara!